Coffee lover ka rin ba? Alam nyo ba na may kakaibang coffee shop ako nakita dito sa Taguig City? Dahil ang coffee shop na to e pader lang na may butas at doon ka mag-order. Ito nga pala ang Kuya Ko, Hole in the Wall, na located dito sa Pae Taguig, tapat ng pilahan ng tricycle, malapit sa D O S T at kahilera ng seven eleven sa Pae, Upper Bicutan, Taguig City. Ito nga pala ang kanilang menu. May refresher, special coffee, fresh juice, may waffle din sila dito na perfect ipare sa kape. May coffee rin sila dito na hot and cold at may non-coffee rin sila. Meron din silang prop dito. Paano nga ba mag-order sa ganitong coffee shop? Step one, pipili ka ng order mo sa kanilang menu. Step two, kukuha ka ng number. Step three, iabot mo dun sa barista dun sa butas. Step four, magbabayad ka na kung cash o GCash. Step five, hintayin mo na lang na matawag ang number mo. At sa step six, kukunin mo na ang in-order mo dun sa butas at ibalik mo ang number na kinuha mo sa lagayan. Ang gamit nga pala nila sa kanilang kape, ito totoong coffee bean. Hindi tulad ng iba na artificial powder lang ang gamit. Dito, ang gamit nilang coffee bean ay Arabica medium roast. Quality ang mga kape nila dito guys, kaya try nyo na rin dito mag-order ng kape. Dito nga eh nag-order ako ng refresher nila na blueberry, sixty pesos. Special coffee na leche flan at s'mores na tig one hundred twenty pesos. Fresh juice na lemon, forty pesos. Non-coffee na matcha strawberry, seventy pesos. Frap na chocolate chip, one hundred pesos. Sa frap may milk base at coffee base. Nag-order din ako ng coffee na hot Spanish latte, seventy pesos. At umorder din ako ng waffle. Kaya sa mga coffee lover dyan, try nyo na dito sa Kuya Ko. Si Genggeng pa mismo ang magsaserve sa inyo. Uy, may sumisilip! Uy, bossing!
Bossing! Try nyo na, boss.
Bossing!
Ang sarap namin.
Ano, masarap yung mga kape dyan?
Ito, boss. Opo, masarap. Ang mga preparer sa'yo, white mocha, boss.
Oo, sige. Ah, boss, anong pangalan mo, boss?
Mark po, Mark.
Ilang taon ka na, bossing?
nineteen.
nineteen? Ang bata mo pa.
Yes, yes. Uh, opo, yes, nineteen.
Sige nga, totoo, nineteen? Oh, bata ka pala. Ano masabi mo sa mga kabataan na nag-cellphone lang?
Um, maano ulam.
<laughs> Ano muna ba?
<laughs> Galaw-galaw din. Para maka-lifestyle kayo, hindi yung puro lahat.
Ay, para maka-lifestyle. Parang todo hustle ka talaga, no?
Toto huddles, kailangan eh.
Ah, may binubuhay ka na? May binubuhay ka na?
Wala, wala, wala.
Ah, yun ang daling-dali.
Binubuhay ko yung sarili ko.
Okay to, ah. Yun, oh, semento, oh. Lulusot mo na lang kamay mo. Pag ano, kukunin ko yung order.
Oh, boss. <laughs>
Sa Pae lang pala to, guys. At dito lang siya sa may ano, sa may paradahan ng mga tricycle yan, terminal ng mga tricycle. Malapit sa seven eleven, sa D O S T. Dito lang to sa may Pae. Ayan. Ano order mo, Kuya Rai? <laughs> White mocha?
White mocha. White mocha.
Ah, white mocha.
Tol, ito na ang order mo. Frap, chocolate chips.
Ah, frap chocolate chips. Magkano to, bossing?
one hundred po, one hundred lang.
Ah, one hundred pesos. Guys, ito yung kanilang uh, chocolate chips. Bali, coffee base siya. May kape. Ayan. Mm. Lasang-lasa yung kape. Okay to, guys. Sarap.
Special coffee, s'mores.
Yan, special coffee. S'mores. Ito yung kanilang special coffee, guys, yung s'mores. May mga ano siya, oh. Ah, marshmallow. Ayan, may marshmallow siya, guys. Oh. Tikman natin. Sarap na ito, oh. Matcha strawberry. Ito, guys, yung kanilang uh, matcha strawberry. Tikman natin.
Halo-haloin natin guys. Ayan. Mm. Bumagay yung strawberry sa matcha. Okay rin to ah.
Sir, special coffee, leche flan.
Ay, special coffee, leche flan. Guys, ito naman yung kanilang special coffee na leche flan. Tikman natin. Hmm. Sobrang sarap, Kuya Rai.
Masarap ba yan?
Oo, tikman mo ito.
Patikim, patikim.
Tikman mo. Oo, ayan, oo, oo. Masarap, masarap.
So yummy. Pwede mag-take out isa?
Oo, pwede.
Okay, okay, okay.
Po, idol, ang order nyo, waffle biscoff.
Waffle Biscoff. Ayan, guys. Meron din sila ditong waffle Biscoff. Guys, meron din sila ditong waffle Biscoff. Ayan, oh. May Biscoff siyang kasama. May cherry pa sa ibabaw, oh. Bali, pinahiran din pala siya ng, ano, Biscoff. Sarap na ito yung partner sa kape. Mm. Bagong luto. Sarap. Mmm, yummy. Ito yung Spanish latte, guys. Perfect to dito. Bali, hot nga pala to, no? Mmm. Lasang-lasa talaga yung kape. Hindi siya artificial, ha. Sarap. Refresher, blueberry. May kasamang lemon, may cherry sa ibabaw. Bali guys, soda to, soda. Tapos guys, may mga nata sa ilalim. Ano? Sila ditong fresh juice, lemon. Bali with honey nga pala siya guys, with honey. Sakto lang yung asim niya. Kasi nag-combine yung honey tsaka lemon eh. <laughs> Diba? Ama, magandang hapon po ma'am. Ano po yung in-order nyo dito sa may Kuya Kois?
Um, salted caramel um, frappe.
Ah, kamusta po yung lasa?
Um,
Ah, sabay, sabay, sabay tikim. Ayun.
sarap.
Sarap! Honest, honest review yan, ma'am, ah.
<laughs> Oh, kasi lasang ano siya, yung talagang malalasa mo yung coffee niya.
Ah, malalasa yung lasang-lasa yung coffee.
And then yung sa ano, pagka salted, kasi mahilig din ako sa salted caramel.
Ah, salted ka. Hindi pangit lasa. Okay lang kahit sabihin mo pangit lasa, ma'am.
Ay, hindi, hindi. So, sobra.
Ah, masarap talaga. Oh, sobrang sarap.
Masarap.
Ayun. Sige po, ma'am. Salamat po.
Thank you.
Ito sa mga tropa ngayon, U B C ka no? U B C.
U B C, yun. Sa mga tropang U B C, tapat lang sila na ito. Eh, natrapat lang sila ng kuya ko.
Ano ba?
Ayan.